Papalalim ng ano, tubig sa sapa. Tatanggalan mo lang ng mga buhangin sa kabato para tumaas ulit, para tumaas yung tubig mga kapasaway.
Ano, alinin dyan para lumalim dyan. Oy, humila ka, makakasugat ka.
Ayan po. Tinatanggalan ng mga buha, ng ano, buhangin sa kabato. Tapos ilalagay ng mga bato bawat gilid mga kapasaway.
Wala pa?
Ayan po, si ano, sila Batang Sundalo nandyan. Batang Sundalo, kuha ka na ng bato sa buhangin. Lagay mo, ligo ka na.
Abusin ang pitchel.
Ligo, ligo, buhos.
Lagyan mo ng chlorine niya para maging swimming pool to. Lagyan mo swimming pool. Ay, lagyan mo swimming pool.
Huwag mong ano lagyan.
Hmm. Ayan po, ganyan.
Ay, tumigil ka kanina pagkakain.
Ayan po pagpa-, pagtanggal ng mga ano.
Ay, yung pakalagay nga dito.
Inaakot po yung mga buhangin para lumalim yung tubig sa sapa.
Ate! Oo, mama! Yung! Ay, Kurt, tulungan mo nga ako!
Ayan po, ganyan oh.
Na, tinatangay Lola Tito!
Pa! Lumalim na.
Dito, dito, siya, tambalan. Ano?
Hello! Baka nang dito na, maban.
Ano, Raika? Siya, Batang Sundalo. Siya, hi!
Lola Tito! Kaya na lumangoy! Baba!
Ay!
Ganun ba to?
Yeah, kabitan.
Ayan po, lumalalim na po yung tubig.
Uy, Jeric!
Wag na, inaayos ko na eh.
Daddy ko si Jeric eh! Oh, tignan mo ako dito!
O, Nora, kainin mo na to.
Leonard, dyan ka lang. Matawa ka dito.
Nakasampay na dito, isa! Pag ikaw na wala ko, bakit na yan, dala mo. Dali mo doon, kay Pengay, dali mo. Ah!
Madulas ka!
Hati tayo, hati tayo, hati. Hati kami ah.
La, siya, may mumu dyan!
Ah, kanara. Siya!
Ngayon po, malalim na po yung tubig mga kapasaway. Oh.
Sasampayin kita, bigla mo yan.
Kaya na po, mababaw lang yan. Ngayon, malalim na. Ayan po yung ginawa namin tent. Kumot.
Tama na!
Hmm.
Siya! Siya!
Ayan po yung mga nilaban namin kanina mga kapasaway. Pinapatuyo po rito, tapos pag uwi namin, saka namin dadalhin po lahat ng mga sinampay namin ngayon. Ayan. Ayan. Ayan po. Tingnan niyo po, ang ganda po ng ano, tanawin sa taas. Oh. Ay, tatanggal na po ng buhangin. Ganyan po pagtanggal ng ano, buhangin para lumalim yung sapa.